Bilog po at ng arnis. Yan ang sinapit ng isang criminology student sa kamay ng mga pulis sa Lapu-Lapu, Cebu. Ang masaklap pa ang biktima na nga ang nagsumbong pero siya pa ang napagbintangan. Nasa frontline na balitang yan si John Aroa. Hirap maglakad, huminga at mayat-mayang nagugulat tuwing nahawakan. Ito ang trumang inabot ng 20 anyos na criminology student na si Eric. Mula yan sa panggugulping inabot umano niya sa mga pulis matapos siyang pagbintangang nagnakaw. Alas 4 ng madaling araw noong biyernes nang mapansin ng working student na biktima na nawawala ang bisikleta at chainsaw sa loob ng binabantayan niyang bahay. Agad siyang nagsumbong sa amo. Nagpunta sila sa Lapu-Lapu Police Station para sana magpablatter. Pero bigla raw siyang dinala sa maliit na kwarto sa istasyon at pilit pinapaaming siya ang nagnakaw. Hindi raw sumunod si Eric kaya pinagbubugbog at pinaghahampas siya ng arnis ng dalawang pulis. Matapos akong maltratuhin, tinakot ako ng dala nilang baril. Pagkatapos, pinagsasampal nila ako sa muka. Pagtayo ko, wala na ako sa ulirat. Ipinasok daw si Eric sa kulungan pero isang polis ang nagsabing mali ang ginawang proseso sa kanya kaya pinalaya rin. Sinubukan para makipag-areglo ng mga polis sa pamilya ng biktima pero hindi sila pumayag. Justisya ang sigaw ko para sa anak ko. Di ko matanggap ang ginawa nila sa anak ko. Ultimo ako na tatay niya. Di niya na ako nakikilala. Natroma talaga siya. Napaluha ako. Niyakap ko na lang ang anak ko. Sinibak na sa pwesto ang anim na pulis na sangkot sa pananakit. Ayon sa PNP, hindi rin daw nila kukonsintihin ang mga sangkot. Kung uh, mapapatunayan talaga na may kinalaman sila dito ay hindi sila mangingimin isang pahanang kaso. Tumangging magbigay ng pahayag ang amo ni Eric. Hindi pa rin nahahanap ang nawawalang gamit sa bahay. Tiniyak naman ng Lapu-Lapu City LGU ang pagbibigay ng assistance sa biktima kabilang ang bagong trabaho. Isa sa ilalim rin siya sa psychological counseling dahil sa trauma. Pangarap sana ni Eric na maging pulis pero takot at pagkamuhi ang kanyang nararamdaman ngayon sa mga taong minsay naging idolo niya. Ayaw ko na sa mga pulis, mga abusado. Pag makakakita ako ng mga polis, ngayon tumatakbo na ako. Gusto ko pa sanang mag-aral pero ayoko na dahil na may miligro yung buhay ko. Ayaw ko na dahil na natatakot na ako sa mga polis. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline na mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.